Mayong gabi, mga kananay. O mag-intro sa ta kadali, mga kananay, for today's video. No, a day in my life ni Yaya diri sa kabukiran, no, nangandoy nga mahawas kalisod. So mao na pud ni ato ang for today's video, no, unlimited nga mga trabaho diri sa balay. <laughs> Galipong-lipong ang nanay ninyo kung unsay unahon. So ang ako din gibuhat karon, i-share nako sa inyo, mga kananay, no, karon ko lang ma-voice over ako ang video. <laughs> So gipamutang nako ang mga binisak sa akong anak diri sa abuhan kay kanang para malanda-landa ba, kay mura naman intawon ni diri og kanang landahan ako ang kuan abuhan, no, kay ako nang gituyo, mga kananay, kay para maaso-asuhan ni akong kahoy kay uga na gad ni, pero kay kanang og dili bitaw maagay-agay, kuan man kayo isugnod oy, aso man. Pero mas okay na lang jud ni, mga kananay, kaysa pareha sa atong una bitaw namo sa among gipuy-an, kay ang amo ang sugnod ato kay paklang sa niyog. So mas kuan kaayo to, pasigahon gyud laban tanang aso jud ato. So kani kay kahoy gyud ni siya nga rubber, so kusog kay musiga, labi na og kana bitaw uga kaayo na di na jud ka kinahanglan maghuyop-huyop. So diri na pud ta nga side, mga kananay, no, manghugas na pud tag plato kay daghan na pug nakatambak nga hugasan, mga kananay. So mao gyud ni atong life diri sa balay, no, ang mga trabahoon, unlimited nga trabaho pero way sweldo, no. So <laughs> mao gyud ni ang kinabuhi sa usa ka nanay, pero malipay na lang ta nga magampanan nato ato ang mga obligasyon, mga kananay, diri sa balay, no, kay kung makapahulay-hulay lang ganita atong huna-huna galupad-lupad na kay naa pa tay trabahoon. So mao gyud ni ang pinaka kuan nato nga magampanan nato ang atong mga obligasyon diri sa balay, no, kay kung dili nato matrabaho gani sa usa nato nga mga trabahoon na matambakan jud ta, mga kananay. Syempre ako bitaw diri sa balay, akong una-una na karon mang ano ko kanang manglaba ko para ugma makapahulay ko, sunod na pud nga adlaw mangguna ko. Ing ana ako ang kuan diri, mindset diri, nakakuan na ako ang kana bitaw mga buluhaton sa balay nya pagkaugma na pod mangumpra na pod ko. Mao na ako ang mga kana kita bitaw nga mga nanay sa balay, dili gyud ingon nga kana bitaw mo biting mao bitaw nang giingon sa uban nga maay ka kay naa lang ka sa balay, pero lisod biya og diri sa balay kay ato tanan, no. Maghuna-huna ta unsa na po'y atong lutoon para sa amni, para sa pamahaw, paniudto, panihapon, no. Nya naa na po'y kanang mga hurugason perminti, ikaw tanan ang naga-manage sa balay, di gyud lalim ang usa ka inahan. So tanawa bala ninyo, oh, imbis nga dili madaog, daugo na lang, no. 30 litros ni nga tubig, pero akong giarsa kay wala man diri ako ang banabil sa akong anak, busy man. So ako na lang ning kanang <laughs> pugos nga madaog nako ang galon kay lagi way sulod akong balde. So mao ni padayon ta diri, hapit na jud ko diri sa ako ang trabaho, mga kananay, mahuman. Mao ni ato ang kuan, paspasan jud nato atong trabaho para makapahulay ta, makalingkod-lingkod ug makadotot-dot-dot para maka-reels reels ta, maka TikTok TikTok ta. <laughs> Mao lang man atong kalipay, no. Makapahulay ta, gunit ang cellphone, no, pagkahuman na pod hinuktok na pud ta kung unsa na po'y atong gulayon, unsa na po'y atong lutoon. Kay ako, mga kananay, paniudto pa lang nagahuna-huna na jud kog unsay sud-anon para sa panihapon. Diri lang usa ko to bako ang for today's video, mga kananay. Thank you for watching. Bye. Amping kanunay.